Kumusta naman yung ayuda sa inyo sa Parañaque?
Ako, ano po, nag, nagbigayan ng uh,
Ganda daw. Ma- maganda, maganda daw
Maganda.
ayuda
yung ayuda sa Parañaque.
Maganda mali.
Maganda.
para sa P W D at senior citizens sa
Ay, ang ganda daw.
May ayuda.
bar- Barangay Don Bosco.
Ang ganda daw ng show.
Daming tao.
Ang ganda daw ng show.
Biglang dating ang, biglang natigil ang ayuda.
Ah, may palabas.
Dating si Mayor Eric Olivares at saka yung kapatid niya.
Oo.
Nagkakanta traffic dyan sa mga ayudang yan eh.
Oo. Eh, siyempre, katakot-takot na talumpati, dumating din si Congressman
Dumating din si Congressman.
Ayan.
at pina, pinakitaan na nagpakitang gilas na uli si Mayor uh, Eric ng kanyang pagsayaw, pare.
TikTok. Pagsayaw.
Tsura lang nila Bini at B T S.
Ah, wala yon.
Sino si Bini?
Bini, yun ang usong-uso ngayon na girl, uh, girl band naman.
Girl band.
A girl band.
Salamin, salamin, saka Pantropiko.
Yan, yan.
Kayang-kaya lahat ni Mayor.
Local yun. Lo- local yun.
Oo.
Local, local yung Bini.
Bini. Oh.
Uh, ayun, edi natuwa ang
Local yung Bini.
So, ano yan?
mga tao. Walang plataforma pinag-usapan, basta yung sayaw niya.
Dahil,
Wala, wala, wala. Ayuda.
Magaling, magaling.
Ang plataforma, ayuda.
so, elect, eh ba, baka maubos sila pagdating bago pa magmayo.
Yun na nga, aga pa eh.
Malayo pa yan.
Ah, hindi pa mag...
Mayor, malayo pa.
May, may, may second tranche pa daw sa Disyembre.
Oh, nakita mo na?
Layo, kita mo yan.
Ah, ah.
Oh, yan.
Bah, eh walong buwan pa yan ah. Baka mapagod kayo.
Ngayon, ngayon ako senior citizen, hindi ako kasali. Hindi daw ako indigent.
Hindi ka kasama.
Hindi ako kasama.
And uh, sa mga mahihirap lang na senior citizen, paano mo mala...
Mahirap ka dapat. Oh, mahirap na kilala nila. Pag hindi ka kilala, hindi ka.
Hindi, hindi ka mahirap. Hindi ka mahirap.
Ayo, yun yung, uh, yung political weapon dyan sa ayuda.
Kailangan kilala ka. Kailangan kilala ka.
Oy, by the way, ah, dadagdagan daw ng almost three hundred billion ang budget
Of course.
Oo.
sa ayuda dito sa General Appropriations
Ayuda.
Yes.
uh, twenty twenty-five, sabi ng small committee.
Dumadami kasi mga...
Ano ibig, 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 ibig sabihin ng small committee?
Kasi, uh, ano yan, di ba, merong, of course, the big, naipasa na sa plenary.
Naipasa na sa plenary.
Oo.
Ngayon, kagaya nung kay Congressman Lee, nag, eh, gusto niyang hawakan yung mikropono at meron mag, ng, ng amendments at lahat.
Dahil gusto niya lagyan pa ulit.
Oo.
Eh sabi sa kanya, huwag ka ng ano, boss, kasi meron namang small committee.
May small committee.
Mm.
Ilagay mo na lahat yung gusto mo doon.
Pero, pero it is quite obvious na, lalo na itong kampanya na season, para tayong nagtutulak ng bato, lagi natin sina, pinag-uusapan to eh, bato paakyat ng bundok. Talagang ayuda is here to stay. Yan ang, kung sabi mo, pag hindi ka nag, uh, puro plataforma ang pinagsasabi mo sa entablado, iwanan ka ng tao.
Of course. Oo.
Kailangan nag-aantay sila ng ayuda doon.
Ayun.
Eh yun na nga ang kailangan natin ma-
Paano yan? Paano?
Mawala.
mapigilan.
Hindi, yun na nga eh.
<laughs>
Alam mo ba magkano na yung ayuda, cash assistance to poor families, doon sa naipasa sa plenary?
Hindi. Oh, mag, oh.
Almost six hundred billion na yon. Eh ngayon, dadagdagan pa ng almost three hundred billion.
Kita mo.
Magkano na yon?
Dahil uh, dumadami ang uh, nangangailangan sa ating bayan.
Nine.
We have to help. Nobody should be
Ganun ba yon?
Nobody, nobody should be left behind.
nobody should be left behind.
And yun ang kanilang term, oh.
Ayan po ang sabi ni Congressman Elizaldy Esco.
Oo.
Sino ba to? Ako, Ako Bicol Part.
Ako, Bicol.
Ano yung advocacy ng Ako Bicol?
Paring Saldi.
Ah, mga taga Bicol.
Taga ako lang. <laughs>
Now, ito yung...
Ang lupit nito ah.
Oo.
Party list, naging chairman ng A P R O.
Ano, ano na yan? Nag,
Lakas, ano?
Appropriations Committee, ang lupit.
nag, naging, naging kalakaran yan kasi nung last term, ganun din. Si Eric Yap naman yun.
Ano yun? Ano naman siya?
Uh, A C C I S.
A C C I S. Yan sila Tulfo, di ba?
Mm, mm.
A C C I S.
Ako Bicol Party List.
Kaya, committee, yung Committee on Appropriations, ano, maliit na committee lang yan.
Hindi, ito nga,
Oh, maliit. Ah,
Wala
small
kaya sa
yan.
committee.
party list na lang yan.
Ay, wala, wala party.
Party list
Para
Wala yan.
talaga.
maintindihan ng mga taga-subaybay natin, small committee ang tawag dyan na ano.
Ano?
Hindi, ito.
Hindi.
Ah, iba.
May, yung A P R O, sila yung gumawa ng budget.
But yet, oo.
Okay.
Tapos i-present sa plenary.
Plenary.
Hmm.
Tapos nagtayo ngayon na small committee for the amendments.
Kasi to reconcile, to reconcile. Yan, amendment.
Na,
Ah.
Ano yan? Maliit na is not, wala, bale, walang.
Bali walang committee yan. Hindi.
by the way, ah, kayo naman, may, may tawag naman sila, Social Services, Food Security, and Social Safety Nets.
Yes.
Ayan.
Yun na, siyempre.
two hundred ninety-two point two three billion.
Anong kinalaman ng tawag sa ayuda?
Oh.
Hindi, ayuda talaga ayuda.
Para ayuda pa din yun.
May tawag sila doon. May tawag sila doon.
Ayuda pa din. Okay, to, tawag lang yun.
<laughs>
Uh, uh, na-approve na raw ng, sabi ni Mister Ko.
Mm.
Pare, on top of the five hundred ninety-one point eight billion na already nando na.
Yun na nga yung sinabi ko.
Oo, cash.
six hundred billion plus
six hundred billion, no?
Plus,
almost three hundred billion. So
kailangan,
Ayuda.
nine hundred billion. Kailangan daw.
because, because we are in the midst of crisis.
Uh, so sabi ni Mister Ko, eh kailangan daw additional funding crucial in supporting.
Yes. Yes.
Supporting.
Nobody should be left behind.
Cash yung ibibigay para masuportahan.
Cash yan, dahil hindi naman
Kasi,
Cash?
tatanggap ng cash yung...
Hindi, hindi GCash.
Hindi, hindi, hindi tatanggap ng, hindi pwede sa kanila umaya sa mga...
Hindi GCash.
ah, hindi, kailan nakapila yan?
Bigas. Hindi
Ah, and
Kapila ka ron.
pwede.
then, may, meron din bigas according to Rex Gatchalian.
Pipila ka, walang cash naman. May bigas din yan, may bigas.
Tignan mo ah, na-approve na raw ng small committee. Powerful nung small committee na.
Ang, ang,
Maliit yan.
Ah, maliit yun. Almost forty billion, four. Sabi ni Mister Cotto ah, ng uh, Ako Bicol. Ang pinaglalaban nila, ako.
Mm.
Ah, uh, ako, tama ba yun? Mali eh, no?
Hindi, mali.
Ah, Ako Bicol. Ano pinaglalaban?
From Bicol, from Bicol.
Ah, Bicol.
ako, Bicol Party List.
Hindi ako. Hindi ako.
Hindi, hindi.
So, hindi makasarili to, ah.
Hindi, hindi.
Uh. Assistance to individuals in crisis situation.
Ayan. A X.
forty billion.
A X yun.
Additional po yan. Additional forty billion. Ayuda sa Kapos ang Kita Program.
AKAP.
Akap, akap,
Dalawa na yan.
AKAP.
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 Ah, <laughs> yan
Kasi A I C S yung isa.
A X.
yung ano po, yung AKAP.
I X.
Lahat ng kumikita ng twenty-one thousand or less, ah, eh, bibigyan.
Thousand. Yes. Eligible, eligible.
Eh, kasama ako.
Kasama rin ako ron ah. Hindi tayo indigent eh.
Hindi kayo pwede. May mga bahay kayo eh.
Nakatang huweteng.
Ah, ganon. Ano ba mga requirements dito?
Oo, hindi pwede.
Hindi na natin alam eh. Sa dami eh. Oo.
AKAP, kailangan na uh,
AKAP at saka I, A
A X.
I X, I
X. I X!
Oh, yan.
I X! Ano ba yan?
Ah,
Nahihirapan sa buhay, nahihirapan.
meron din daw ah, three point four billion
Ah, o yan, maganda to.
livelihood program
Yan, yan, yan.
It is teaching them to fish naman to.
for
Okay, ito.
Yes, yes.
ha?
Oo, you're, give them them fishing rod, pare.
Teaching.
Hindi to bigay lang.
Kanino mapupunta?
Livelihood.
Sino ang agency mapupunta yung three point four?
Hindi. Eh, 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 kanino nga ba?
Sa livelihood?
L G, L G, iba-iba.
Hindi, iba-iba yan. Uh, meron D S W D, merong, mayroon.
Ah, okay.
Ah.
Na by the way, ah, bina, binanata ni, binanata ni V P Sara yan, ah, D S W D.
Eto ba, sabi daw,
Ah, mamaya.
Mamaya, mamaya, mamaya.
mamaya, mamaya. Yung uh, Marikina Representative, Senior Vice Chair ng A P R O, uh, Stella,
Vice Chairman. Yeah. Pro. Yan. Quimbo.
Nuta, dahil
Stella Prada, hindi, uh, Stella Luz.
Kim. Hindi, hindi. Sus, loose.
Akala ko.
Prada ka naman.
Estrada, Estela Louis Vuitton, hindi, hindi
The, the, the usual
Hindi.
rin Louis
suspect.
L B.
Vuitton.
L B lang. L B.
Louis L B uh, Quimbo.
L B lang. Quimbo.
Uh, yun daw Labor Department makakakuha ng mahigit twenty billion.
Yes. Tupad.
Ah, ano yung tupad?
Yan yung uh,
Tulong panghanap
Long, hanap.
tulong na buhay sa advantage.
buhay sa ating disadvantaged displaced workers.
Talagang kung makapag-isip sila ng mga acronym,
Tupad.
Tupad.
ano, maganda, tup, tupad.
Tupad. Lagyan mo na lang ng A sa huli.
Eh, tupada. <laughs> Tupad.
Tupad na yan. <laughs> Ha?
Kayo naman, pang livelihood yan eh.
Baka naman, ala, in, ah, in, disadvantage eh.
Uh, livelihood.
Oo, disadvantage eh.
Extra. Extra twenty billion funding.
Na, nawalan ng trabaho, yung mga ganun ba?
Ah. Eto pa.
Mm.
May kasama rin kami doon. <laughs> Ano pa yan?
Ay, paano mo pipiliin lahat yung mga tata... Eh kung magka-doble-doble, okay lang ba yun?
Well, eh,
Naakap ka na, na, na,
It will never happen because we have a database.
may database tayo yan.
ay ah.
Ma masusundan nila yan.
Yay!
Masusi yan.
Gustong gusto ko yan database. Gustong gusto ko yan <laughs> database. Meron ba talaga?
Ayan, tanongin mo si Joel.
Ewan ko eh.
Hindi, meron ba?
Hindi, pumunta siya dun sa ano, pumunta siya dun sa ayuda system.
Sa Paranaque, po, hindi ako kasali.
Ah,
Hindi rin kasali yung kapitbahay ko na, na
na mahirap.
Hindi.
bayaw ko, hindi rin kasali.
Oh, kasi hindi kayo kasama sa politika nila.
Ayan. Dapat registered voter ka nila.
Dapat voter kayo.
Yun ang uh, key dyan eh.
Registered voter na alam nila na kayo ay boboto sa kanya.
Ah.
Otherwise, maski registered voter ka, hindi ka kasama.
Ay, mga party list, naga, yan ang haring uri dito sa mga ayuda, yung mga party list.
Yun ang problema dyan.
Kasi strike anywhere yan eh. Meron din daw thirty billion, Jonat, in case you're interested, dahil yan ang advocacy mo. Scholarships for underprivileged students pursuing higher education.
Yan. Privilege. Kaya ano yan? Higher. Ka- kaya ano yan, pambansa.
Tulong dunong.
Bantang bigote.
Ah.
Yan, tulong-dunong.
Anong tawag?
Tulong dunong.
Yes.
Tulong du.
Lo, para
Tulong dunong.
Talagang, ah, marami kayo naisip.
iangat natin ang ating ano, kaling
Galing. Ah.
thirty billion, ha?
Evenly distributed daw po yan.
sa state universities and colleges.
Really? Scholarship? Eh, kawawa naman. Meron akong dalawang pinaaral dyan sa Bulacan State eh.
Well, this is good. This is good. Eh, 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 ano mo na, i-register mo na rito.
I-register mo na siya.
Eh, una, eh, panahon pa ng Hapon, nagpaparegister na yung mga yan, hindi makakuha-kuha eh.
Ah, hindi, hindi ma...
Panahon pa ng Hapon yun, ha?
Ay, alam ko,
Hanggang ngayon, hindi pa nakakakuha.
Again, sino mo
Brad, ito, sasabihin ko sa'yo, para sila ma-register, ha?
Para ma-register.
Sumama sila doon sa party list ni Governor Fernando ng Bulacan.
ng Bulacan?
Damayang Pilipino. Yan.
Ay, gano'n.
Damayang Pilipino.
Meron, meron si...
Kung sila member noon, ay sigurado registered.
Ayun.
Ayun. So, kailangan may connect ka sa po- politiko.
Hindi tumutulong ito eh.
At tulong lang, tulong. Ah, approve din daw po ng House, nung small committee, seven billion. DepEd.
Yan.
seven billion. Ano kaya ang gagawin ng DepEd doon? Ha? Bakit pa senyas-senyas ka lang lang? Anong gagawin ng DepEd dyan sa seven billion eh, di ba na?
Hindi, mga instruct- instructional materials, pang-ayos sa mga teachers, yung mga chalk, mga ganun.
Ah, seven billion.
Choke!
Chalk lang. Ah.
Oh, ang mahal naman nun.
Hindi, hindi. Ano yan? Binib- kasi, eraser.
Eraser.
Kasi, yan.
Waste, waste can.
Kasi teacher ang minsan nag-ano, nag-aabon.
Yan. Nag-abono.
Instructional materials, ano, mga...
So, ayuda sa teacher to.
Ayuda sa teacher and, and parents.
God.
P T A.
P P T, P T A.
Ah, eh mabuti na lamang ang Armed Forces magkakaroon din daw.
Ano naman ang <laughs> verses?
Ito, meron sila. Oh.
Ah, meron din ang uh, Armed Forces.
Ano?
Ang Armed Forces, uh,
eight point five.
in, because of increasing tensions in South China Sea.
Ah, yun sa para sa ano.
Ay, oo nga, no.
three billion for the A F P for uh, airport expansion sa Pag-asa Island.
Oo.
Nakalimutan noong deliberation eh. Ay!
Oo.
May...
Meron palang banatan dyan sa West Philippine Sea.
Ay! Nako, oo. Bigyan natin ng three billion.
Bigyan natin ni
Okay.
Tapos, airport, airport expansion
Pero hindi na dadaan to ng mga politiko. Diretso na to sa A F P. Okay. Very, very good.
at saka shelter port sa Lawak, Palawan.
Ah.
Ayos, ah.
Eto, may, at least merong konti para sa uh, sundalo.
Hmm.
Mm-hmm.
Allowance po. Bibigyan daw kayo, kayo mga pamilya ng mga nasa military natin. Yung mga naninilbihan, yung tinataya kanilang buhay, pero kakapiranggot <laughs> ang benepisyo.
Ang, oo, ang sweldo. Mm.
Bibigyan daw ng additional subsistence allowance. Ayan.
Magkano? Ilang billion yun?
Hindi, ah, magiging two hundred fifty na raw ang uh, subsistence.
two hundred fifty pesos.
Can you subsist in
Pare, alam mo yan, two
Ano yan,
<laughs> with
fifty.
ha?
two hundred fifty pesos? Magiging two fifty na raw.
Yung two hundred fifty na yan, general yan.
Di ba, dan- di ba may bini... Di, ito, babasahin ko mamaya. Nandito sa akin.
Eh di paano pala yung enlisted man na tanong? <laughs>
Patay tayo rito.
Ang, ah, ang akin sanang...
Ma- magiging two fifty na raw eh.
Ang, alam mo,
Kasi dati daw yan, isang daan lang yan.
ang,
Eh, gagawin ng two fifty ngayon.
ang akin sanang gu- gusto makita dyan, yung pinag-usapan na mabuti, yung tungkol sa pension fund ba?
Ano?
Mm.
Para sa uniform personnel. Hanggang ngayon eh.
Nasaan na yun? Wala.
Pare, mahirap yun eh.
Mahirap ba yun?
Oo, ito, subsistence allowance, madali lang eh. Small committee lang eh. Eh, yung uh, pension na yan, matagal-tagal na usapin yan eh. Eh, kailangan ng madali ang ano rito eh, pera.
Desisyon.
A desisyon dahil alam mo na, election na. Pero meron pong, ito, ang para sa ating lahat.
Ito, para maliwanag lang sa inyo ha,
Ah.
Ang haba pala nito.
Brad. Ito ay na- twenty twenty-two ito.
twenty twenty-two, two years ago.
Pay and allowance of a